May mga umaga na hindi ang tunog ng alarm ang gumigising sa atin, kundi isang hindi nakikitang bigat sa dibdib, isang gulo ng mga kaisipan na gising na bago pa man tayo. Marahil, pagmulat mo ng mata ngayon, naramdaman mo na ang isip mo ay mas mabilis pa sa iyong katawan, na ang pagkabalisa ay nakaupo na sa tabi mo bago ka pa man makapagsalita ng kahit isang salita. Kung ang iyong isip ay bumangon ng nagmamadali, kung ang takot sa hinaharap ay nagnanakaw ng iyong kasalukuyan, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Hindi ka lang napadpad dito ng nagkataon. Hindi ito isang random na pag-click o isang algorithm. Ang Diyos ang nagdala sa iyo sa sandaling ito dahil nakita niya ang iyong pagkabalisa bago mo pa man ito mapangalanan at naghanda na siya ng kanlungan para sa iyong mga kaisipan. Ang maririnig mo ngayon ay hindi lang isang mensahe. Ito ay isang espiritual na balabal para sa iyong pagod na isip, isang sagradong lugar kung saan makakahinga ang iyong kaluluwa. Hayaan mong manatili ka. Huwag kang magmadali. Bawat salita ng panalanging ito ay ginawa para sa iyo, para sa tunay na kalagayan kung saan ka dumating ngayon, kasama ang iyong mga pagdududa, takot at katahimikan. Marahil walang nakakaalam. Marahil nakangiti ka sa labas, ngunit sa loob, ang iyong isip ay nasa digmaan. Ngayon, iniaalok sa iyo ng Diyos ang isang bagay na hindi kailanman maibibigay ng pagkabalisa, kapahingahan. Hindi isang mababaw na kapahingahan, kundi isang malalim, matatag at matagal na kapayapaan. Ang bersikulo na gagabay sa atin ngayong umaga ay Isaiah twenty-six three. Ang pag-iisip niya na nananatili sa iyo ay iingatan mo sa ganap na kapayapaan sapagkat sa iyo siya nagtitiwala. Ito ay hindi isang poetic na pangako na walang tunay na lakas. Ito ay isang banal na pahayag na nakadirekta sa iyo dito at ngayon. Sa gitna ng ingay ng iyong isip, sa gitna ng iyong mga alalahanin na tila walang katapusan, sinasabi ng Diyos, kung ang iyong pag-iisip ay mananatili sa akin, ako mismo ang magiging iyong kapayapaan. Habang nakikinig ka, hayaan mong maging bulong sa loob mo ang mga salitang ito. Huminga ka ng malalim. Isipin na ang bawat hininga ay isang bagong espasyo na bumubukas sa iyong isip upang makapasok at manatili ang kapayapaan ng Diyos. Siguro hindi magbabago ang iyong mga sitwasyon ngayon, Ngunit ang paraan mo ng pamumuhay sa mga ito ay maaaring magbago. At lahat ay nagsisimula sa bersikulong ito, sa kanlungan na ito, sa walang hanggang pangakong ito. Ang pag-iisip niya na nananatili sa iyo ay iingatan mo sa ganap na kapayapaan, sapagkat sa iyo siya nagtitiwala. Manatili ka sa akin, hayaan mong ang panalanging ito ay maging iyong balabal at angkla sa gitna ng panloob na bagyo. Ito ang iyong sandali upang huminto, magpasakop at maghanap ng kapahingahan. Ang Diyos ay narito na at handa siyang ingatan ang iyong isip sa perpektong kapayapaan. Bahagi one. Pagharap sa pasakit. May mga araw na gumigising ka at nang hindi pa nagsasalita, nararamdaman mo na ang hindi maipaliwanag na bigat sa iyong dibdib. Tila ang kaluluwa ay nagpalipas ng gabi sa paglalakad sa mga hindi nakikitang disyerto at ang bukang liwayway ay hindi nagdala ng kapahingahan kundi ng naipong pagod. Napansin mo ba kung paano mauunahan ng isip ang orasan, nagdadala ng mga takot na hindi pa nangyayari, mga problema na hindi pa dumarating, at mga sitwasyon na marahil hindi kailanman magaganap? Iyan ang ugat ng pagkabalisa, ang pagnanais na pasanin ang bukas gamit ang limitadong lakas ng ngayon. Kapag ang iyong pag-iisip ay nauuna sa hinaharap at sinusubukang solusyonan ang lahat bago ang oras, nauubos ang iyong espiritu. Hindi nagkataon na binabanggit ng Isaias twenty-six three ang kapayapaan sa gitna ng mga kaisipang nananatili sa Diyos. Dahil ang kapayapaan ay hindi bunga ng kontrol, ito ay bunga ng tiwala. Hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng sagot, kundi sa pag-alam kung sino ang pinagpapahingahan ng iyong mga tanong. Ang pagkabalisa ay laging humahanap ng isang saradong plano, ngunit tinuturuan ka ng pananampalataya na lumakad ng paunti-unti, nagtitiwala na bawat araw ay may kasamang probisyon na kailangan mo. Pumikit ka sandali at isipin na ang araw na nasa harapan mo ay isang mahaba at matarik na landas. Mayroon kang maliit at limitadong backpack at sinusubukan mong ipasok dito ang bawat alalahanin, bawat takot at bawat posibilidad sa hinaharap. Ang backpack na iyon ay nagiging napakabigat. Ngunit hindi ka hinihiling ng Diyos na pasanin ang lahat ngayon. Hinihiling niya sa iyo na dalhin lamang ang kailangan mo para sa paglalakbay na ito dahil bukas, kapag nagising ka ulit, siya ay naroroon muli na may bagong lakas, bagong awa at bagong kapayapaan. Ang bawat umaga ay may sariling tinapay, sariling hangin at sariling biyaya. Gawin mong isang matalik na pag-amin ang pariralang ito. Panginoon, hindi ko nauunawaan ang lahat, ngunit ngayon, nagpapasya akong magpahinga sa iyo.
Ulitin ang mga salitang iyon, hindi bilang isang automatikong bagay, kundi bilang isang taong nagbibigay ng pasanin na hindi na niya kayang dalhin. Kapag sinabi mo ito ng totoo, nagsisimulang bitawan ng iyong kalooban ang mga bagay na hindi nito kailangan, at ang iyong mga kaisipan ay naaayon sa pinagmulan ng kapayapaan. Hindi ito pagtanggi sa realidad. Ito ay pagbubukas ng espasyo para sa walang hanggang Diyos na maglakad sa iyong araw. At kapag siya ay naglalakad, hindi maaaring maghari ang pagkabalisa dahil mayroong mas malakas na humahawak sa bawat hakbang. Bahagi dua, pagsuko ng kontrol. May mga kaisipan na nagkukubli bilang katotohanan ngunit mga hindi nakikitang tanikala. Isa sa mga tanikalang iyon ay ang patuloy na ideya, ako ang kailangang mag-ayos ng lahat. Ang kaisipang iyon ay nagiging isang patuloy na ingay na nagnanakaw ng iyong katahimikan dahil pinaniniwalaan ka nito na ang lahat ay nakasalalay lamang sa iyong lakas, kakayahan at kontrol. Ngunit ang totoo, walang sino man ang kayang pasanin ang lahat. Ang ilusyon ng pagiging sapat sa sarili ay hindi lang nakakapagod, binubuksan din nito ang pinto sa takot. Ang takot ay lumalaki sa katahimikan ng isang pananampalataya na naging monologo. Kapag nagdarasal ka ngunit hindi ka nakikinig, kapag nakikipag-usap ka sa Diyos, na tila siya ay isang eko na hindi sumasagot, nalalanta ang pananampalataya at namumulaklak ang takot. Ang puso ng tao ay hindi nilikha upang mabuhay ng nag-iisa. Ikaw ay idinisenyo upang lumakad na may kasama, suportado at ginagabayan. Ang pagkabalisa ay lumalakas kapag nabubuhay ka na parang nasa iyong kamay lang ang iyong buhay, nakakalimutan na mayroong isang Diyos na humahawak sa bawat detalye, kahit na ang mga hindi mo pa alam. Isipin sandali na may hawak kang isang makapal na lubid, hinihila ng buong lakas upang kontrolin ang isang malaking pinto. Nararamdaman mo na kung bibitawan mo, guguho ang lahat. Ngunit ang pintong iyon ay wala sa iyong mga kamay. Nasa kamay ito ng Diyos. Hindi mo kailangang hawakan ito sa lahat ng oras. Maaari mong buksan ang iyong mga kamay, maaari kang bumitaw, at sa pagbitaw, matutuklasan mo na siya ay laging humahawak sa mga bagay na hindi mo kayang hawakan. Ang takot ay humihina kapag kinikilala mo na hindi ikaw ang sentro ng universo, na hindi ikaw ang nagpapanatili sa mundo. Ulitin ng malalim sa iyong sarili ang pariralang ito ng pagsuko. Ngayon, binibitawan ko ang pasanin na hindi sa akin. Sabihin mo ito ng dahan-dahan, tulad ng isang taong naghuhulog ng isang bato na matagal nang pinapasan.
Damhin ang ginhawa ng pagbibigay ng imposible sa mga tamang kamay. Ang pagsukong iyon ay hindi kahinaan, ito ay tiwala. Dahil kapag binitawan mo ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin, nagbibigay ka ng espasyo para sa kapayapaan ng Diyos upang manahan sa iyong isip. At sa kapayapaang iyon, matutuklasan mo ang katotohanan. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat. Hindi ka nag-iisa sa laban. Bahagi three, ang Diyos ay kanlungan sa kaguluhan. May mga sandali na ang isip ay parang isang larangan ng digmaan. Ang mga kaisipan ay nagtatagisan tulad ng mga palaso, ang pagkakasala ay humahampas tulad ng martilyo, at ang takot ay tumatayo tulad ng isang higanteng imposibleng pabagsakin. Sa gitna ng panloob na kaguluhang iyon, nagkakaroon ng buong lakas ang Isaiah twenty-six three. Ang pag-iisip niya na nananatili sa iyo ay iingatan mo sa ganap na kapayapaan, sapagkat sa iyo siya nagtitiwala. Ang bersikulong ito ay hindi isinulat para sa taong payapa at kalmado, kundi para sa taong tahimik na nakikipaglaban sa kanyang sarili. Ang ganap na kapayapaan na binabanggit ng banal na kasulatan ay hindi ang kawalan ng problema, kundi ang katiyakan na sa gitna ng mga bagyo, mayroong mas malaking kasama na naglalakad sa iyo. Hindi ito isang artipisyal na katahimikan, ito ay ang tunay na presensya ng Diyos na nananahan sa iyong pinakamadilim na mga kaisipan. Doon kung saan iniisip mo na walang makapagdadala ng kaayusan, nagtatayo siya ng isang kanlungan. Ang bawat kaisipan na pinagpasyahan mong ilagay sa kanyang mga kamay ay nagiging isang bato na nagpapalakas sa panloob na bahay kung saan nagpapahinga ang iyong isip. Pumikit ka sandali at isipin ang iyong isip bilang isang magulong silid. May mga nakakalat na papel, bukas na bintana sa hangin at walang tigil na ingay. Ngayon isipin ang Diyos na pumapasok sa lugar na iyon. Dahan-dahang isinasara ang mga bintana, pinupulot ang mga nahulog, at inaayos ang tila nawawala. Iyan ang pangako na nakatago sa iyong kaguluhan. Hindi na mawawala ang ingay sa paligid, kundi sa loob mo ay magkakaroon ng isang matatag na kanlungan kung saan walang makakaalis ng kapayapaan. Kapag inuulit mo ng dahan-dahan ang bersikulong ito, ang pag-iisip niya na nananatili sa iyo ay iingatan mo sa ganap na kapayapaan sapagkat sa iyo siya nagtitiwala. Ginagawa mo ito hindi bilang isang taong nagbabasa ng isang formula, kundi bilang isang taong humihinga ng malalim at nakahanap ng isang angkla. Bawat salita ay tulad ng isang matatag na hakbang sa gitna ng isang gumagalaw na lupa. Sa pag-ulit nito, natututo ang iyong isip na bumalik ng paulit-ulit sa parehong ligtas na lugar ang tiwala sa Diyos. At sa patuloy na pagbabalik na iyon, matutuklasan mo na ang iyong kaguluhan ay hindi ang iyong sumpa. Ito ay ang espasyo kung saan nagiging totoo ang banal na pangako. Bahagi four. Ang paglalakbay na may Diyos, ang bukang liwayway, ay nagdadala ng isang tahimik na desisyon na madalas ay hindi natin napapansin. Ang iba ay bumubukas ng mga mata at agad na tumatakbo sa mga obligasyon. Ang iba ay sumasawsaw sa mga mensahe at balita. Ang iba ay sa walang tigil na rutina. At sa gitna ng pagmamadaling iyon, nakakalimutan natin na ang nagpapanatili ng araw ay hindi ang ating mga kamay, kundi ang mga kamay ng Diyos. Ang pagsisimula ng araw nang hindi ibinibigay ang isip sa kanyang pangangalaga ay parang paglabas sa ilalim ng bagyo ng walang balabal, nakalantad sa lahat ng bumibigat at humahampas. Ang pagkabalisa ay karaniwang lumalakas sa mga unang oras dahil ang isip ay mahina pa. Sa mga sandaling iyon, dumarami ang mga kaisipan at lumalakas ang mga pagdududa. Kapag umalis ka ng bahay na walang laman ang isip sa panalangin, pumapasok ka sa araw na parang isang taong walang sandata sa gitna ng isang labanan. Ang kawalan ng katiyakan ay nakakahanap ng matabang lupa at ang takot ay nagsisimulang gumabay sa iyong mga hakbang. Ngunit kapag ang iyong unang kilos ay ang pagkilala sa Diyos, ang araw ay nagbabago ng direksyon. Hindi dahil naglalaho ang mga problema, kundi dahil ang iyong kalooban ay lumalakas sa pamamagitan ng isang presensya na walang makakapagpalipat. Isipin ng iyong isip bilang isang manlalakbay na bawat umaga ay dapat pumili kung sino ang makakasama niya sa paglalakad. Kung pipiliin mong lumakad ng mag-isa, madaling mapapagod ka sa bigat ng landas. Ngunit kung pipiliin mong lumakad kasama ang Diyos, anuman ang layo o hirap ng lupain, laging may lakas upang magpatuloy. Ang pagbibigay ng iyong isip mula sa simula ay isang deklarasyon. Hindi ako nag-iisa, hindi ko haharapin ang araw gamit ang aking limitadong lakas, kundi kasama ang Kanya na nangunguna sa akin. Gawin mong isang binhi sa iyong puso ang pariralang ito. Hindi nag-iisa ang aking isip. Ang Diyos ay nangunguna sa akin. Ulitin ito hanggang sa maramdaman ito ng iyong kaluluwa na totoo. Sa bawat paggawa mo nito, nawawalan ng lakas ang takot at ang kapayapaan ay nagiging matatag na pundasyon. Hindi ito mahika, ito ay araw-araw na pagsuko. Ito ay pag-alala na anuman ang kalagayan ng iyong puso paggising mo, hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos ay nasa iyong umaga na, naghihintay sa iyo kasama ang kanyang kapayapaan.
Bahagi lima. Pagtanggap ng kapahingahan. May mga sandali na iniisip natin na kailangan nating labanan ng buong lakas, na parang ang pananampalataya ay isang kompetisyon ng tibay, na parang inaasahan ng Diyos na hindi tayo mapapagod o magdududa. Ngunit ang totoo ay iba. Hindi niya hinihiling sa iyo na talunin ang iyong mga takot gamit ang mga pantao na pamamaraan. Siya ay nag-aalok ng isang kanlungan. Ang puso ng Diyos ay hindi humihingi ng mga pagpapakita ng lakas. Humihingi ito ng pagsuko. Ito ay tulad ng isang ama na nagbubukas ng mga braso at naghihintay na tumakbo sa kanya ang pagod na anak. Ang Isaias twenty-six three ay hindi nagsasalita tungkol sa pagiging perpekto ng tao. Nagsasalita ito tungkol sa tiwala. Hindi nito sinasabi na ang taong hindi kailanman natatakot ay iingatan sa kapayapaan. Sinasabi nito na ang taong nagpapatuloy na nakatuon ang isip sa Diyos ay makakahanap ng kapahingahan. Ibig sabihin, maari kang dumating ng mahina, maari kang dumating na may luha, maari ka ring dumating na may mga pagdududa, at nananatili pa rin ang pangako. Ang kapayapaan ay hindi gantimpala para sa mga malalakas. Ito ay regalo para sa mga nagtitiwala. Isipin ang isang bata na tumatakbo sa ilalim ng ulan, basang-basa, giniginaw, at biglang nakita ang kanyang ina na binubuksan ng mga braso at nag-aalok ng isang mainit na lugar. Hindi kailangan ng bata na magpatuyo bago pumasok. Hindi niya kailangang patunayan na kaya niyang tiisin ang bagyo. Kailangan lang niyang magpasakop at yakapin. Ganyan ang kanlungan ng Diyos. Hindi siya naghihintay na dumating ka ng perpekto, naghihintay siya na dumating ka ng totoo kung ano ka ngayon. Ang iyong isip ay tulad ng isang hardin. Ang dinidiligan mo, lumalaki. Kung didiligan mo ang pagkabalisa gamit ang paulit-ulit na mga kaisipan ng takot, mapupuno ang hardin ng mga tinik. Ngunit kung didiligan mo ang iyong tiwala sa Diyos sa bawat hininga at bawat panalangin, ang parehong hardin ay mamumulaklak sa kapayapaan. Hindi ito mahika o bilis, ito ay pagpapatuloy. Araw-araw, kaisipan pagkatapos ng kaisipan, ang iyong hardin ay nagbabago sa isang matitirahan na espasyo kung saan hindi na naghahari ang pagkabalisa. Gawin mong kanlungan ang katotohanan ito. Hindi hinihingi ng Diyos ang iyong lakas, iniaalok niya ang kapahingahan. Hindi niya hinihiling na magtayo ka ng mga pader.
Binibigyan ka niya ng mga pakpak. Hindi niya hinihiling na maunawaan mo ang lahat, binibigyan ka niya ng kanyang presensya. Ang kapayapaan na ipinangako niya ay ang yakap na dumarating kapag nagpasya kang huminto at magpahinga sa kanyang mga braso. At sa yakap na iyon, matutuklasan mo na ang iyong kahinaan ay hindi isang pasanin, ito ang pintuan kung saan pumapasok ang lakas ng Diyos sa iyong buhay. Bahagi six. Ang patuloy na pagbabalik. Madalas, naghahanap tayo ng mabilis na solusyon, mga salita na agad na magbubura ng lahat ng takot, mga pangako na gumagana bilang mabilis na formula. Ngunit ang panalanging ito ay hindi mahika. Ito ay isang landas, isang espasyo kung saan ka bumabalik tuwing nagugulo ang iyong isip. Ito ay tulad ng isang bukas na bahay kung saan laging may lugar para sa iyo, anuman ang dami ng beses na kailangan mong pumasok. Ang Isaiah twenty-six three ay higit pa sa isang bersikulo na dapat tandaan. Ito ay isang espiritual na direksyon kung saan ka babalik. Sa bawat pag-ulit mo nito, sa bawat paghinga mo, natututo ang iyong isip na magpatuloy sa walang hanggan at hindi sa panandalian. Hindi ito isang incantation, ito ay isang ugali, at sa paglipas ng panahon, ang ugaling iyon ay nagiging lakas. Tulad ng paglalaan ng mga kalamnan sa patuloy na ehersisyo, ang pananampalataya ay lumalakas sa bawat pagbabalik sa parehong kanlungan. Ang kawalan ng katiyakan ay maaaring manatili. Ang mga problema ay maaaring magpatuloy. Ngunit may isang bagay sa loob mo na nagbabago. Hindi mo na sila hinaharap na may walang proteksyon na isip, kundi may isang katiyakan na gumaganap bilang isang hindi nakikitang kalasag. Bumabalik ka ng paulit-ulit sa parehong bahay at bawat beses natutuklasan mo na ito ay buo, na ang pangako ay nananatili. Ang pag-iisip niya na nananatili sa iyo ay iingatan mo sa ganap na kapayapaan, sapagkat sa iyo siya nagtitiwala. Gawin mong iyong araw-araw na pagbabalik ang mga salitang ito. Isulat ang mga ito ng malalim sa iyong puso. Hingahin ang mga ito sa katahimikan ng iyong silid. Ulitin ang mga ito kapag sinusubukang bumalik ang pagkabalisa. Ang panalanging ito ay hindi mahika. Ito ay pag-alala. Ito ay pag-alala na laging may kanlungan, laging may lugar kung saan naghihintay ang kapayapaan sa iyo. Ang Isaiah twenty-six three ay higit pa sa isang bersikulo. Ito ay isang kanlungan para sa mga taong nararamdaman na ang isip ay guguho. Ito ay isang bahay na may ilaw sa gitna ng panloob na gabi, isang lampara na hindi namamatay kapag lumalakas ang hangin. Doon, kung saan napapagod ang isip, ang pangako ay nananatili.
Ang pag-iisip niya na nananatili sa iyo ay iingatan mo sa ganap na kapayapaan sapagkat sa iyo siya nagtitiwala. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat ngayon. Hindi mo kailangang ayusin ang bawat bukas na isyu o patahimikin ang lahat ng ingay ng sabay-sabay. Kailangan mo lang ilagay ang iyong isip sa mga tamang kamay, hayaan ang presensya ng Diyos na maging lugar kung saan nagpapahinga ang iyong mga tanong, iyong mga takot, at iyong mga katahimikan. Ang kapayapaan ay hindi tumatanggi sa realidad. Ito ay nananahan sa realidad na may isang lakas na hindi nagmumula sa iyo, kundi sa Kanya na sumusuporta sa iyo. Habang ikaw ay nagpapatuloy sa araw na ito, hayaan mong samahan ka ng panalanging ito bilang isang hindi nakikitang kalasag laban sa pagkabalisa. Kapag naramdaman mong bumabalik ang ingay, bumalik ka sa pangako, bumalik ka sa bahay, bumalik ka sa kanlungan. Ang kapayapaan ay nililinang sa bawat kaisipan, sa bawat hininga at sa bawat pagbabalik. At doon, sa pagpapatuloy na iyon, ang Diyos mismo ang nag-iingat sa iyo.